Brad Jeff is on The Daily Brad.
The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Smile, smile, smile naman tayo dyan.
Morning, Lolo Peps!
Smile naman tayo dyan.
Good morning, take it away. Ay, iba pala yun.
Oo.
Barkada ni
Si ano naman yon, si JQ. Yan.
JQ, ayan, Jokerin.
Take it away. Jokerino.
Hindi na naman kilala ni Chacha yun.
Sorry, ang inabot namin, JK.
Oo nga.
Oo.
Hindi mo kilala si Jokerino?
Hindi po, eh, sorry po.
Malas mo.
Baka wala pa ako sa mundong ibabaw ng mga panahon na yon.
O sige. So, kasi ang inabutan niya si Ike Lozada eh.
Ba, yung t-shirt,
Iba yun.
Oo.
oh, t-shirt ni Pastor, permission to dance. Ba, mukhang habang magpapastor siya ngayon, sasayaw siya.
Brad Jeff, kumusta ang findings naman ng ating examination kahapon?
Yeah. Ay!
Praise God.
Praise God, praise God.
Praise God. Amen.
Doc John Raquinho ng RG Clinic, kaibigan natin yan sa Bangkal. Napakaganda ng result, umayos ang ating puso, medyo mabilis lang yung pintig, pero alam naman nating AF kasi ko, Brad Ted, atrial fibrillation. So, erratic yung aking heartbeat, hindi siya sinus rhythm. Pero may gamot naman, may maintenance na ako for 6 years. So, pampalabnaw ng dugo. Pero overall, sugar, creatinine, perfect, maganda. Thank you, Lord.
Oo, at ito yung katotohanan talaga, Brad Jeff, ano? Pati nga sa mga nagkakaedad na ako, aminin ko nga, si Chacha, eh, ano ho yan, cycle of life eh. Oh, at mapapalad po yung mga senior na wala pang iniinom, na maintenance medicine.
Yeah.
Opo, yung iba nga po, eh, yun, di ba? Umaabot po ng mga edad na hindi nila inaasahan. So yun po yung mga ibang mga pagkakataon. Pero talagang yan po ang buhay sa mundo. Cycle of life. So ngayon, para tayo magkaroon ng inspirasyon sa ating buhay sa mundo, eto na ang magandang balita. Brad Jeff?
Yes, talking about inspiration, 77th birthday ngayon. Nakikinig daw sa atin, Nanay Carmen Casanova ng Mandaluyong. Thank you, pinadala ng anak niya si Alvin. Batiin daw natin, Nanay Carmen, 77. Avid fan mo raw to, Brad Ted, mula pa nung Hoy Gising Day. So, yan. Hindi mo naman kaedad to, fan mo lang, okay? So, <laughs> kahapon nakita ko rin sa Bangkal Makati, Jong at Josie Bautista. Thank you so much for tuning in. At si Rene Tabtab, nakita kong kakalat-kalat dito sa Cainta. Thank you so much. Topic po natin, anong klase bang pagmamahal mayroon ng Diyos para sa atin? Kahapon po sabi natin, pagka tayo'y nag-fully surrender o isinuko ang ating buhay at ang ating tiwala sa Kanya, He will give us victory. Isang aspeto pa po ng klaseng pagmamahal meron ng ating Diyos ay siya'y mapagpatawad. Sabi nga, He doesn't keep records of wrongs. Hindi katulad ng ilang misis na kakilala natin, di ba, yung nagiging historical. Naaalala yung kasalanan mo kahit nung mag-shoota pa lang kayo. But anyway, pag sinabi nating mapagpatawad, naalala ko yung unang sermon ni Jesus Nung siya ay nagsimula ng kanyang ministeryo dito sa lupa, ang laman po ng kanyang preaching o sermon ay imbitasyon sa Diyos na magbalik loob. Ang preaching po niya is repent for the kingdom of God is near. Okay? Nung bumaba naman po yung Holy Spirit sa mga disipulo para i-empower sila after ni Jesus bumalik na sa langit. Okay? Nag-preach po si Pedro sa harapan mismo ng mga taong nagkutsaba para mapapatay si Kristo. Na-convict yung mga tagapakinig dahil sila mismo yung nagtulak para ipako si Jesus at palayain yung magnanakaw instead na si Jesus. Na-convict yung mga to. At ang preaching ni Peter, repent as well. Ano po ba yung repentance? Ang sabi sa unang 1:1:9, kung iahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay matapat at matuwid na magpapatawad at maglilinis sa atin sa lahat ng ating kasamaan. Ito po ay may kondisyon kung tayo daw po hihingi ng tawad. Ang problema po kasi maraming mga, I mean, as a pastor for almost 20 years, marami ko nakikilalang mga gumagawa ng kasalanan at feeling nila justified yung kanilang ginagawa. Eh, barya lang naman ninanakaw ko kumpara dun sa politiko na binoto ko, ang laki, di ba? Ako naman, ako pa-flirt-flirt lang naman tong sa akin, hindi naman actual ako nakikipagtalik. So, minsan, feeling natin hindi tayo makasalanan. Okay, and we try to compare it. Yung iba naman, gina-justify talaga kasi nga, ganito na ako, ano magagawa ko? Lumaki na akong ganito and all. Pero po, ang sabi ng Diyos, lahat tayo pinanganak na makasalanan at ang kabayaran ng kasalanan ay eternal na kamatayan. Pero ang maganda naman po sa Diyos, kung tayo tatalikod, yung prodigal son story, the word metanoia o yung Greek word po for repentance means a change of mind. Yung pong prodigal son, lumayo sa ama, tumalikod sa ama, gumawa ng sangkatutak na kasalanan, pero nung na-realize niya, metanoia, repentance, babalik ako sa tatay ko na lang. Yun po yung change of mind that leads to change of direction. At ang naghihintay po sa atin pag tayo'y nagpakumbaba at inamin na tayo makasalanan at tayo nagkasala sa Diyos, ang naghihintay sa atin, open arms, tulad ng prodigal son. Naghihintay lang ang Ama sa langit upang yakapin tayo sa muling ating pagbabalik. At ang pangako, sabi po rito, magpapatawad siya at patuloy na maglilinis sa lahat ng ating mga kasalanan. Gusto ko lang po kayong encourage. Ang paghingi po ng tawad sa Diyos requires humility, requires acknowledgement na, Lord, mali talaga yung gawi ko, mali talaga yung kalakaran ko. At again, si Ted saka si Chacha kanina sinasabi parang hopeless na, no? Pero sabi nga ni Ted, patuloy lang tayo umasa kasi si Lord hindi po yan na natutulog. Hindi natutulog ang Diyos. Who knows, baka yung mga tao na yan, pag kinalampag ng Diyos yan, baka sila'y humingi ng tawad at hopefully, bumalik sila sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Again, ulitin ko po, unang 1:1:9, kung iahayag natin ang ating mga kasalanan, siya'y matapat at matuwid na magpapatawad at maglilinis sa atin sa lahat ng ating kasamaan. Panginoon, salamat po dahil ikaw ay hindi nagtatabi o hindi nagki-keep ng score ng aming mga mali. Bagkus, Lord God, naghihintay kang kami bumalik buong puso at na aming pagbabalik at paghingi ng tawad. Kaya Panginoon, kami po mismo dito nakikinig sa iyo ngayon. Saliksikin po namin ang aming puso kung may mga maling gawa. Huwag kaming mag-compare sa iba. Lord, kung ano yung aming partisipasyon sa maling gawain, ihingi namin ng tawad sa iyo dahil ikaw ay buhay at tapat na magpapatawad sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli po maraming maraming salamat sa araw na ito sa panibago pong aral at diwa na amin po natutunan sa The Daily Brad. We pray, Lord, na inyo pong alagaan, lalo na pong kalusugan ni Brad Jeff, and bless his mission always. Lord, salamat po muli sa araw na ito. At kami po'y nananalangin para po sa haba pa po ng pangunawa sa mga nangyayari po sa amin at sa aming kapaligiran.
Yes.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Amen. Patience, haba ng pangunawa at <clears throat> baby girl. Sabi nga, eh, <coughs> hanggang doon na lamang tayo. Dahil kakatapos <laughs> lang ng The Daily Brad. Nabanggit ni Brad Jeff, ha? Yung iba daw ho, eh, hindi ho nakakalimot. As in, kahit na nung mga una pang mga kasalanan ni Mister, eh, ano, inuungkat.
Meron silang record ng iyong mga
<clears throat>
Historical.
kamalian.
Oo, eh, yung isa kong kaibigan, yung si misis niya, no?
Correct.
Eh, I was a witness doon sa kanilang baritaktakan. At sabi ni Mrs. doon sa kanya, eh, alam mo, paano ako magtitiwala sa'yo? Ha? Ha? Eh, puro ka, ano, ha? Puro ka PR.
Anong PR?
Sabi ko, public relations, mare? Hindi. Previous record. <laughs>
Bago na pala ang meaning ng PR ngayon. May record, kaya hindi nagtitiwala si Mrs.
Oo, eh, nagtatalo nga kasi sila. Eh, sabi nung mister, ano ka ba naman?
PR.
Eh, noon pa naman yung mga yun. Ba, eh, ano ka ba?
Mm.
Pagtiwalaan mo naman ako.
Mm.
Kasi nagpapaalam si mister.
Oo. Oo.
Eh, paano ako magtitiwala sa'yo? Puro ka PR.
Oo.
PR ka ng PR.
Na.
Ayun, yun pala, eh, marami na siyang record, previous record.
Buti kung yung record ay maganda.
Mm-hmm.
Oo.
Eh, stop na, stop na talaga.
Iba yun.
<laughs> Okay.
Ibang record daw yun.
Sige. So, Brad Jeff, salamat na marami. Marami ngayon nag-aabang din nga sa atin dahil sa ito yung ating pagpapalabas din ng mga naging magandang pagbabago sa mga buhay ng ating kalahok sa ating What's on Your Mind. And definitely, itong ating mga nakakaugnayan, Brad, tandaan nila, hindi man eksakto yung verse, pero yung leksyon sa araw na iyon. Yun ang importante. Brad Jeff?
Amen. Amen. Yes. Sabi nga ni nanonood si Jojo at DB Webos, sakto nga yung mga pangaral natin. Ninang Cory at Ninong Alvi, Ninong Nepomuceno. Yan, nakalimutan ko yung pangalan ni Ninong tuloy. Salamat for tuning in, mga super seniors natin. Ninong Albert, yan, kala nyo seniors na ako.
<laughs>
Pinadala kasi.
Nalimutan mo rin yung pangalan ng ninong mo, ha?
Pinadala. Pinadala, nanonood sa TV nila. Naku, number 1 fan mo to sa Makati.
Matanda na raw kayo.
Hindi, baka naman kasi ninong mo sa binyag.
Ninong Albert.
Correct, naiintindihan natin yan.
Eh, naiintindihan ko, eh, sa edad mong 56. Eh, sigurado akong 56 years ago yun, eh.
Matanda na raw kayo.
Oh.
Hindi, ninong sa kasal, ninang namin.
Ay, sorry!
Oo, na number 1 fan mo rin 'to.
<clears throat>
Mga alam mo 'pag edad mo Ted, talagang nakasabayan mo 'tong lumaki, eh. So, mga ano na 'to.
<laughs>
Mga seniors na 'to.
Oo.
Sige nga.
Oo.
Sige po. Again, wag ho kayong mag-keep ng record <chuckles> Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.